Yo, what's up sa mga pupunta sa sementeryo na hindi naman nakapunta at gawang inabot ng ulan?
Ah?
Siguro sila ay bukas na lang pupunta. Kung sakali naman umulan pa ulit bukas, ay hindi pa rin sila makakapunta. <laughs> Kaya, shout out sa inyong lahat ng mga hindi nakapunta sa sementeryo. I'm sorry. At iabot kayo ng ulan, kayo tinamad na. Pasensya kayo kasi hindi natin alam kalikasan. Kaya yan, wala kayong magawa. Hindi kayo makapunta. Ay undas naman ngayon. Araw ng mga mhm. <laughs> On the spot, on the spots kayo ngayon mga ka-idol. Hindi kayo nakapunta ng sementeryo at gawang inabot kayo ng ulan. Yung may mga sasakyan na naman siguro nakasilip o nakasilay sa kanya mga nicho. Yung mga wala naman sasakyan, magko-commute at maglalakad, walang magawa, hindi makapunta. At malakas ang ulan kasi ata ay may bagyo. Hindi naman sigurado. Alright, ang haba ng aking intro. Nandito na lang. Babayo. Woo! So, yun na nga mga ka-idol, hindi na nakapunta ng sementeryo. Gawang ito na nga ang panahon nangyari. Oh, umulan. Ah, umulan na naman siya. Kaya ito nangyari. Hindi na nakapunta ng sementeryo yung mga pupunta gawang umulan nga ng ano. Halos siguro ito ay magdamag na mga ka-idol ng ulan na to. Sigurado magdamag na to kasi tingnan mo naman. Nung makaumpisa siya, wala nang tigil. Kaya yung mga pupunta sa sementeryo, hindi na natuloy. Siguro bukas na. Ay paano uli kung umulan uli bukas ang ganito? Maghapon. Ay sino pang gagana na magpunta sa <laughs> sementeryo niyan? Kaya tingnan mo ang panahon. Sama, dilim talaga. Kaya wala mangyayari. Hindi sila makakapunta ng sementeryo. Sa araw na ito, ngayon A one, bukas dos, A dos na, Biyernes. So, kung sakali bukas naman ay umulan pa uli, paano na? Hindi na makakapunta ng ano, sementeryo. Yun ang mahirap mga kaidol. Pag nasapit ang ulan, kaya mahal na ano, tawag nito yung araw ng mga kaluluwa. November one, araw ng mga patay. <laughs> So, ngayon, dito lang tayo sa taas. Hindi man tayo pwede maggala-gala sa labas. Gawang tingnan mo naman. Oh, tingnan, mapakita ko lang mga kaidol ha. Right, oh. Yan oh. Oh. Ulan yan.
Halos, siguro naman ay itong ulan na ito ay magdamag ito. Kaya gawa na dito si Papa Bo ng saura ng tubig. Gawang pwede namang maghugas pag ano ng paa galing sa baba. Oh. Ganun talaga. Oh, oh, diba? Kita nyo naman mga kaidol. Panahon. Panahon ng ulan. Kaya ang mangyayari, ito. Tambay tayo dito sa taas. Kung hindi man tayo makapunta ng sementeryo, gawang ganitong panahon na ito, eh, kung magkasakit ka, eh, buti lang yung patay. <laughs> Oh, oh, may bagyo, may bagyo yata ito, no? Hinala ko nito mga kaidol, may bagyo to eh. Oh. Tambak mga ano, no, dapat yan, eh, ano na yan, i-dispatch na yung mga bakal na yan. Pambenta na yan. Wala na yan, kalakal na yan. So, oh. Mga tsinilas ang makita mo sa labas. Sila yung mga tulog ngayon, mga tao. Guwang naulan nga. Hmm. Dito kami, dito ako sa taas mga ka-idol, kaya makita niyo yung baba. Yung mga dinimolish na yan. Ayan. Mga bayan, mga bayan sa likod. Hmm. Mangga. May itong bayan din doon sa, ano, ano. Oh, so, makita nyo. Oh. Yeah. Wala. Masamang panahon. Hmm. So, anong nangyari? Ang lagay, dito lang. <laughs> Tambay. Hindi makapunta na pabunsa. Cemetery. Siguro ano, tao dito sa cemetery, hawan. Giginawin sila doon. Oh. Ay, mga panahon na yan. Ay, siguro na mag, mag, magdamag na itong ulan na ito. Lasa ko eh. Magdamag na ito. Eh, wow, <laughs> yan, yan na lang siya. Lalaro na lang siya ng, uh, hindi siya makapunta ng, hindi siya makapunta ng, ano tawag sa cemetery. Uh, wala man siya masakyan. Biyahe siya, mababasa. Ayan na lang siya. <laughs> Bukas na daw siya pupunta mga kaidol, pero eh, tinitiyak ko bukas ito ay uulan pa uli. Kaya mahirap. Mahirap talaga. Pag ganitong ano, panahon. Lagi na lang ganyan, bawat, bawat sapit yung araw ng A uno na yan hanggang a dos, hanggang a tres. Nag-ulan yan kasi yan ay tinatawag na undas. Undas. Ha? Ano nangyari? Undas. Undas spots. <laughs> Undas spots. Ito, ito, itong panahon na yan, makikita nyo kung ganyan kadilim ang panahon, mga ka-idol. Ang ibig sabihin niyan, dalawa lang. Dalawa lang, or dalawa lang ang ibig sabihin. Low pressure or bagyo. Dalawa lang yan. <laughs> May low pressure, may bagyo. Kasi hindi naman hindi naman kagaya yung sabi yung ulan na um, dapat ambon lang. Ayan, ulan na yan eh. Tapos dilim na dilim siya, oh. Makita nyo doon. Kita nyo, dilim na dilim yung kalangitan, oh. Oh. Oh, tapos may ano siya, may kunting hapay ng hangin, mga ka-idol. Yan, ibig sabihin, dalawa lang ang ano yan. Kung walang bagyo or may bagyo man siya or low pressure. Hindi hindi ba basta yung ano ng panahon na yan. Makikita nyo naman, oh. Oh. Oh, may panahon bang ganyan? Yan, ibig sabihin yan, bagyo yan mga ka-idol. Masamang panahon talaga may bagyo. Ngayon. Eh, titingnan natin ngayon mamaya sa Pag-asa. Alright? Doon si Tukmol naglalaro ng M L kanina pa yan, nag, kanina pa yung mga ka-idol nagmumura. Uh, akala mo kung akala mo may kaaway. Ang kaaway niya cellphone niya. Naglalaro siya ng M L. Kagabi pa yan. Ayan, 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 mga ka-idol. Ayan mga idol yung baba. Kaya pag may tao doon, may pag may tao doon, makikita mo yan. Daanan kasi yan papunta doon. Wala doon, papunta doon. Doon. Ito yan. Ayan. Paano? May bagyo, yo, yo, yo. Bagyo ito mga kaidol, oh. Kita mo naman yung langit. Oh, parang ano siya, madilim. Bagyo yan, bagyo. Na tayo sa baba. Natin baba. Ang sitwasyon. Ito.
Hmm. Ito nila. Eh. Nagbiko sila. Oh.
Wow.
Mami. Ito ay biko. Ito niluluto yan oh. Oh. Dami ah. Ako yan. At ako to. Hmm. <laughs> Tayo ng tubig. Sila ay ng ay sa labas. Sauce. Tag-ulan. At taglamig. Patay na. Oh. Sila doon ay nagluluto ng minatamis. Yan, ano ba pala mga kaidol? May handa na rin naman pala sila. Titingnan ko na. Ayan. Ayan. Plato. Ba? Alright. Wala. Masiradong mga, no, mga tulog. Hindi sila nakapunta ng cemetery mga gawang sa, sa ulan na yan. Kung hindi naman umulan yan, sigurado mga doon mga tao mga kaidol. Umulan lang siya kaya ganyan. Kaya ngayon ako, magbablog ako <laughs> habang ano sila, tahimik. Alright. So, time check ay four thirty-eight na ng hapon. Pero pag tinignan mo siya mga kaidol, madilim na. Pero maaga pa siya. Wala pang alas singko. Oh, diba? Kaya nga, ano kaya dapat natin gawin? Nandito tayo sa sala. Ayan. Oh. Wala pang mga ano yan. Tayo kasi dito pa siya. Oh. Dito. Dito yan, dito. So, anong dapat gawin? Tayo muna sa taas. Sarado muna natin ang pinto kasi alam mo may taong pumasok. Naalaman nila kasi sila ay mga tulog. Sarado muna natin yan. Oh, dilim.
Yan lang. Alright. Para kung sakaling may pumasok tao, malalaman. Ito. Nandiyan pa si, ano, si Gago. Nagmumura pa gawan ko. Siguro talo siya sa M L. <laughs> Anong dapat kong gawin upang malaman mo ang kabaliwang kong ito? Ano ang nangyari sa'yo, Toto? <laughs> Alright. Woo! Aso ni Manang, si Chochoy. Hindi siya makaano kasi wala pa yung amo niya. Mamaya darating. Mamaya. Diyan, Chochoy. Diyan ka lang. Diyan. Easy. Easy. Diyan ka lang, Chochoy. Diyan ka lang. Wala pa iyong mamo. Diyan ka lang. Mm. Mm. Alright.